Magandang araw mga kaibigan. Ito, mayroong bigyan natin ng opinion, reaction ng post ni Sass Rogando Sasot. <laughs> Ano lang, tumatawa lang, puros tawa emoji. Eh, sinare ni Sass yung post ng Pilipinas May Balita. How to make farming as a career attractive here in our country. Listen to P B B M's answer. Nako, napakasimple yung tanong. Ang sagot niya halos wala akong maintindihan. Grabe ang ating presidente. Oh, pakinggan natin ha, at bigyan natin ng uh, reaksyon.
Para po sa aming mga kabataan at ako po ang boses ng nila ngayon.
Oh, kabataan.
Ano po ang hakbang ng ating gobyerno para um, gawing kaakit-akit ang farming bilang karir po dito po sa ating Pilipinas?
Ang galing oh, bata oh. Uh, I don't know kung saang lugar ito. Senior high ba ito? Para sa aming kabataan, ano ang gagawin para maging kaakit-akit? Kasi nga may problema tayo sa farming. Mga matatanda na lang naiiwan sa kanayunan na nagpa-farm kahit nga sa Banaue Rice Terraces. Mga anak nila pumupunta na sa malalayo, naiwan na lang ang mga parents doon. The same thing with us. Kami mag-asawa, mahilig kami sa farming. Ang aming mga apo, wala. Sabi ng aming mga apo, ibebenta namin lahat ang mga lupa <laughs> ninyo pag namana namin yan. <laughs> So na, ano ang dapat gawin ng gobyerno para maging attractive ang farming as a career? Oh, pakinggan niyo ang sagot ng marunong, magaling, the best president we ever have. Hmm.
Siguro, alam niyo na tama yun, na magnabigat. Uh, eh, siguro, ah, tama talaga yun kasi ang average age
<laughs> Siguro. <laughs> Siguro. Tama yun. Average age. <laughs> Siguro, <laughs> tama yun. Average age. <laughs> Tuloy.
ng ating mga magsasaka at saka mangingisda masyado ng mataas. Dahil nga, eh, mahirap nga ang buhay ng magsasaka. Kaya eh, siguro yung mga nakapag-aral na, ay yung mga anak natin, nakapag-aral na, eh gusto nila nasa air condition sila opisina at uh, medyo maginhawa. Dahil talagang eh, ang hirap ng buhay, nakikita namin yan sa probinsya, ang hirap ng buhay ng uh, magsasaka. Ngunit, ang tanging sa akin, sa akin palagay, at uh, kami ni Secretary Kiko ay uh, pinag-usapan namin ng matagal ito, paano natin pababain yung average age ng ating mga, ng ating mga
Oh.
Paano pababain yung average age ng mga <laughs> mag... Hindi niya tinutumbok yung question. Paano magiging attractive? Paano, ang sagot niya, paano pababain yung ano? Kung professor pa ito, hindi marunong magpaliwanag.
Magsasaka. Kailangan natin pumasok sa mga bagong teknolohiya.
Yun.
Dahil yun, kailangan talaga natin para maging yung bawat hektarya natin, mas malaki ang yield, mas malaki ang ani.
O, bagong technology. Example, sa rice farming, ano yung sinasabi niyang bagong technology? Yung mga high-yielding varieties na kailangan mo naman ng katakot-takot na abono, spray lahat para mapabunga mo. Wala namang problema sa research. Magagaling ating mga scientists. Ang problema yung support or subsidy ng mga magsasaka.
Bawat hektarya. Paano natin gagawin yun? Eh, ang nakakaunawa at mga talagang practitioner, ika nga, ng high-tech agriculture, intensive and extensive na type of agriculture, ay ang mga kabataan, silang magtuturo sa atin ng mga bagong teknolohiya.
Ah, ang mga bata daw magtuturo sa atin. No way. Well, hindi nga sila ano. Hindi nga sila interested eh. Okay. Sa tatlo naming anak, yung lalaki namin interested talaga na na-expose namin sila sa farming at yun, nagka-interest yung anak namin na lalaki. Ang panganay, interested din. Yung bunso, dahil nurse, ah, wala na. Itong mga apo namin ngayon, walang kaano-ano. <laughs> Sinasabi na ibebenta lahat ang mga lupa namin nga mamanahin <laughs> nila. Anong ginagawa namin? Ini-expose namin sila. Dinadala sa farm para ma-experience nila yung buhay magsasaka at sa murang edad, pinapaliwanag namin yung kahalagahan ng farming. Ganun ang ginagawa namin. Tapos, kung ako ang sasagot nito, buhusan ko ng support ang mga farmers, yung subsidy, para malaki ang kita nila. Kung malaki ang kita nila, ma-attract yung mga anak ng mga farmers na itutuloy yung farming ng kanilang ama.
Kung malaki ang kita, eh ngayon, luging-lugi ang ating mga magsasaka, lalo na sa rice. Ang buying price na lang ngayon ng palay, seven to twelve pesos. Luging-lugi. Ano itong sasagot ng presidente natin na ang mga batang magtuturo ng high technology? Hindi technology ang problema. Suporta sa mga farmers. Nalulugi ang mga farmers, kitang-kita ng mga anak nila, kawawa ang mga amahan nila, kaya hindi rin papasok sa farming dahil nakikita nila lugi ang kanilang mga magulang.
At uh, yan, palagay ko, ay magiging uh, interesting na yan, magiging interesante na yan para sa ating mga kabataan, para nakikita nila na hindi lamang uh, uh, mas may magandang hanap buhay naman ang uh, magsasaka. Kahit na kahit na may kahirapan talaga ng konti, ay, eh, siyempre, kailangan masipag at lahat. Eh, masipag naman ang Pilipino eh, kahit naman yung mga bata, masipag naman talaga. Basta't may nakikita silang resulta. Kaya sa akin palagay, yun ang, uh, yun ang
Ayun. Basta may nakikita nilang resulta. Tama yun. So ano ngayon ang resulta? Rice farming lang muna tayo. Kawawa ang mga rice farmers. May nabasa akong article kahapon sa Sarangani yata. Nagbenta na lang ng turon, nagbenta ng kung ano-ano, tumigil na sa rice farming kasi nga lugi dahil bumaha na ang imported rice sa Pilipinas dahil sa palisiya ng gobyernong ito, import lang ng import. Kawawa ang local farmers kaya wala talagang ma-attract na mga, mga kabataan na mag-engage uh, ng farming dahil sa hindi magandang ginagawa ng administrasyong ito. So I don't know sa inyo kung may nakuha kayo sa kanyang sagot. Ako, I'm sorry. Kung maestro pa ito, kung professor pa ako, I will rate him one or two ang paliwanag niya, napakalayo. Okay, mga kaibigan, salamat sa inyong pag-subaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon. Uh, namimigay tayo ng, sa ating sweldo, ah, namimigay tayo ng livelihood assistance, nagpapatanim tayo ng sayote, uh, saging lakatan at Arabica coffee. Ang kasabihan, kung may itinanim, may aanihin. Panoorin nyo ang video na ito.
Mao na ni ang among saging lakatan nga namunga bisan walay abono. Ug mao ni ang among unang tanom nga saging lakatan. Og tungod kay maayo ang yuta dinhi sa amoa, namunga bisag walay abono. So karon nananom mi og lakatan nga ginaabonohan. So mas nindot ang among ginaabonohan kay tambok og dali pod siya nga mangunod. So atong bisitaon. Og karon mao na ni ang among saging lakatan nga ginaabonohan. So makita gid nato nga hapit na siya mamunga og mga dagko na pod siya.
Og karon nagaabono na pod mi kay para nga mas dali pa gyud mamunga ang among saging lakatan. So, ingani nga pag-abono nga amorang tabunan og yuta para nga dali siya nga mokuan sa punuan. Og kini ang among saging lakatan two forty ni tanan. So daghan-daghan gyud og gawas sa saging nga lakatan nga among tinanom, nananom pa gyud mi og kape kay mas mahal ang kape kaysa lakatan. Karon mao na ni ang kape nga among tanom pod. three hundred fifty ang among itanom nga kape. So among lakatan two hundred forty. O karon naga-spray na pod mi og Furadan pangpatay sa insekto. So salamat kaayo sa Ginoo og sa nagsuporta sa pagpananom namo og lakatan og sa pagsuporta sa kape nga among pagpananom og labi na sa abono nga aron dali mangunod ang among tinanom. So salamat kaayo sa nagsuporta ug ang Ginoo mo'y magpanalangin kaninyo. God bless.